Dahil nag-request sa atin ng isang followers natin mga idol ng A Day in My Life sa aking trabaho. Tara, let's go! Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang araw mga idol. Alas singko ng umaga mga idol, maaga talaga ako gumising. Pero nauna si Missus sa akin mga idol. Pagkatapos ko at nagbangon ko mga idol. At siyempre una-una ginagawa ko ganito. Exercise tayo tuwing umaga. Yan ang ginagawa ko mga idol. <laughs> Nagsaing na pala si Missus mga idol. Pero bago yan, pag-usapan natin yung aking trabaho dati hanggang ngayon. Kasi yan man yung request ni idol sa atin, yung A Day in My Life, kung ano po yung trabaho ko. Siyempre, una-una po mga idol, sa hindi pa kami nagsama ni Missus, single pa lang ako. <laughs> Yun, nagtatrabaho muna ako mga idol sa paggawaan ng bahay. Yun ang first ko. Tapos construction yun. At pangalawa ay naging sales boy ako mga idol. Yun, eighty-five lang per day o arawan na binibigay sa atin. Okay pa man yun ang sahuran mga idol kasi single pa man tayo. <laughs> Pero pag pamilyado ka na, ay nako, hirap yun. eighty-five per day. <laughs> Kulang yun. Pangkain lang yung mga idol. At pagkatapos ng mga idol ay umalis ako at pumasok na naman ako sa paggawaan ng mga kahoy o tinatawag na mga good lumber. Yan. Doon pumasok ako mga idol. Umakyat na po yung sahudan doon. one hundred twenty per day. Dati, <laughs> two thousand five mga ganyan, two thousand six, yun mga idol. Pumasok ako doon pero ang bigat talaga ng trabaho. Pero kaya lang kasi single pa man tayo doon. <laughs> At hindi lang po yan mga idol ang aking naranasan sa iba't ibang uri ng trabaho po. Ay naging tricycad ako mga idol, driver dati. Tapos nagkuliglig, yung tinatawag na kuliglig sa inyo siguro kulong-kulong, sa amin dito ay tricycad mga idol o motorbike. Naranasan ko din yan mga idol. Yan, sa trabahong ganyan. At naging pahinante din tayo ng isda o truckman mga idol. Yan, kumakarga ng isda papunta sa bularan o ginagawang tuyo o daing. Yan, yun, malaki-laki na yun kasi porsyento naman yung binibigay sa atin mga idol. Truckman tayo doon. At umalis na naman ako doon mga idol no, sa pag-truckman ay pumasok na naman ako sa tinatrabahuan ng tiyuhin ko ng, sa mga good lumber o nagkakakarga ng mga kahoy. Yan, dahil one twenty din po yung arawan doon mga idol. At pagkatapos, natapos na tayo doon ay bumalik na naman ako sa isang kampanya. Tinulungan ako ng pinsan ko na maging isang promodizer na trabaho, yung merchandiser, nagbebenta ng mga Produkto mga idol. <laughs> Yun, at pagkatapos mga idol ay nabuo kami ni Missus sa pagsasama at nagkaroon kami ng mga anak na marami. <laughs> Pagkaalis ko ng October mga idol twenty nineteen ay pumasok na po ako bilang isang empleyado. Yan, at utility po tayo sa isang kumpanya mga idol. At maraming salamat po sa panonood sa video na ito, sa mini vlog. God bless po, ingat palagi mga idol.